Iginiit ng ilang kongresista na hindi dapat matakot si dating Pangulong Rodrigo Duterte na harapin ang International Criminal Court kaugnay sa paglabag sa karapatang pantao na nangyari sa ilalim ng war on drugs noong kanyang pamamalakad. Ayon kay Manila 1st District Representative Ernesto Dionisio, kung wala namang tinatago si Duterte ay dapat wala itong ipangamba sakaling pasukin tayo ng ICC. Kung tatanungin si La Union Representative Francisco Paolo Ortega, posibleng may nakitang irregularidad ang taumbayan sa pamamalakad ni Digong kaya lumitaw sa survey ng Octa Research na 59% ng mga Pilipino ang sumusuporta sa investigasyon ng ICC. Para naman kay Lanao del Norte 1st District Representative Khalid Dimaporo, pinoprotektahan lang ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ating soberanya kaya sinabi nitong walang hurisdiksyon sa bansa ang ICC.